Magkano? one fifty. Ito yellow pin, one fifty. Salay. Yung salay, magkano? Ate, magkano isang salay? Isang box? One. Ilang kilo po? Ito yung ano, may ano, one five. Salay, oo. Oo nga, mayroon mara. Eh, sa kalawang po. one two fifty, eh, no, one two fifty. May sampung kilo tayo, no? Ah, siyam. one two fifty. Ito maganda yung salay. Go, right?
Dos G's daw, malaki.
Dos G's, malaki, maliit.
one eighty.
one eighty.
Aka ito salay.
Ah, magkano itong baka? Ah, matang baka.
one three.
One, ilang kilo yan, boss?
Pumapatak siya ng onse kasama karton. Mga sampung kilo na lang.
Bali, siyam. Oo.
O pwede natin timbangin para makita mo.
Hindi, hindi, sabihin ko muna. Magkano? one three?
one three po.
Hindi, hindi, sabihin. Eh, sa salay.
one six ang salay.
one six.
Ayun, green na green. Oh.
Oo.
Ganda. Ganda sukat.
Magkano yan, boss?
one six.
one six. Siyam din.
onse, papatak na rin na siya, mga ganyan.
Tayo magkano sapsap? three hundred. three hundred. Ang tawag dito, bata ano? Torsilyo? Dalawang daan, no? Torsilyo, dalawang daan. twenty, ito.
Ito, mabili ko lang dito.
Matambaka, one seventy. Ito.
Nel.
Sa yellow pin nyo dito magkano?
Ay, ito, one seventy.
one seventy? Di ba kaya yellow pin?
one eighty ito, mas malalaki oh.
Ay, ito, di ba yellow pin to?
Yellow pin po.
Magkano kaya?
one eighty. Ito may malalaki oh.
one eighty. Ay, sabi ko muna yung presyo. Medyo mataas eh. <laughs> Masana kasi sa one thirty.
Ah,
Ay, wala, no? Oo. Magkano? one fifty. Ito, yellow pin ba? one fifty. Sa lapu-lapu mo, boss, magkano?
Saan?
Ito.
Ito?
Oo.
Dalawang daan.
Dalawang daan. Yan.
seventy mo na lang yan.
seventy.
seventy-five, eighty bigayan niya.
Eh, yung sa medyo malaki ng konti.
one two five yun.
one two five, mataas na. Meron pa akong ganito kalaki.
Uh, ay, oo.
Nakakuha ko sa labas. Sa, ano, sa pamalakasan.
Mga tabang.
Oo. Yung salay, magkano? Ate, magkano isang salay? Isang box? One. Ilang kilo po? Ito yung ano, may ano, one five. Salay, oo.
Mabili yan eh, mabili.
Oo nga, mayroon ba na? Eh, sa Kalawang po.
one two fifty po.
one two fifty, ayun, one two fifty. May sampung kilo tayo, no? Ah, siyam. one two fifty. Ito maganda yung salay.
Yan, yan na lang, yan, ayan, apat na box pesos din.
Baklad.
Seventy ko lang. Hindi sa'yo yan.
May patinda lang po sa
thirty.
Kaya lima kilo.
limang kilo. Teka lang. Tapusin ko muna si Kuya.
one seventy. Ito one seventy.
Maganda yung
Ito one seventy, oh.
yung tao.
one seventy. seventy galunggong. Tapos ang galunggong.
Ay, bate. one sixty lang daw.
one sixty.
Kuha ba? Eh?
Kaya yellow pin kaya? one eighty.
one seventy.
one seventy. Oo.
Ilang piraso? Ay, lahat na yan. Lahat mo na yan.
three four na lang.
Ito maganda, oh. Ito. Lamang. Ay. Ito five hundred. Ate, ano isda yan, te? Te, ano isda yan? Ah, bisogong ba to? Magkano dyan, te?
Piso na lang.
Piso.
Dami mo na yun.
Oh, bisogong ba to? Ang ganda, oh. Ang taas ng ano natin. Ang taas. Oh, laking bulyasin. one fifty. one fifty.
Aturay ba yan? Magkano pampano natin, te? Magkano pampano? Magkano lapad? Then. Boss, gulyasan, boss. Gulyasan ka, no? one thirty. Eh, sa galunggong. Hindi ba?
Ito po yung tatlong kilo kay kuya.
Magkano yung ganyan kalaki? Ay, nakuha na. Magkano kuha? Oh, one seventy.
Ito pa, te. Isa pa, te. Sa malaki.
Oh, ito, one sixty.
Seven po, ate.
Panay galunggong. Ang daming galunggong.
Baka salay. Ang gusto mo, baka salay.
Magkano isang ano? Salay ito, di ba? Salay?
Ito yung baka, ito yung salay.
Ah, magkano itong baka? Ah, matang baka.
one three.
One, ilang kilo yan, boss?
Pumapatak siya ng onse kasama karton. Mga sampung kilo na lang.
Bali, siyam. Oo.
O pwede natin timbangin para makita mo.
Hindi, hindi, sabihin ko muna. Magkano? one three?
one three po.
Hindi, hindi, sabihin. Eh, salay.
one six ang salay.
one six.
Ayun, green na green. Oh.
Oo.
Ganda. Ganda sukat.
Magkano yan, boss?
one six.
one six. Siyam din.
onse, papatak na rin na siya, mga ganyan. Pag ma-dispress na siya. Kasi onse kilos kasama yung karton siya eh.
Oo. Teka mo, sabihin ko muna. Hindi.
Bawasan kita, bago gusto mo.
Ngayon ko muna yung ano, hipon kasi muna pinapaano yung hipon. Teka, boss.
Bawasan kita.
Sige na, sabihin ko, sabihin ko muna. Thank you, boss. Boss, thank you, ah. Ito yung update natin, guys, ngayong araw ng ano, no, ngayong araw ng uh, Martes. So, July fourteen, tama ba? Ayan naman tayo sa ano, no, <laughs> sa petsa. Pero araw po ngayon ng ano ng Martes. <laughs> Araw nga ba ng Martes ngayon? Monday, July fourteen. So ito po ang sitwasyon natin, guys, no? Dito po sa may uh, ito, marami pang isda, no? Pero may time na ano, may time na wala, walang ano, walang isda. Ay, si Pogi. Pero minsan malakas, minsan marami.
So mas maganda talaga pag umangkat kayo mga bandang alas diyes, alas, alas diyes, alas onse. Yan talaga pinakamagandang angkatan. Kasi marami pa kayong mapagbibilihan. Pero ganitong oras, bagsakan na. Okay naman ganitong ano, oras kasi bagsakan na ng presyo. Pero yun nga lang, yung uh, dami, hindi nyo masabi, no? Kasi, yung mga ano, no, yung mga taga-palengke, ganitong oras na mamalengke, mga ganitong ano, umaangkat. Ito dito may mga dalang balde, oh. Ayan. Mga taga-palengke. Karamihan na mga four, alas kwatro. Alas kwatro hanggang alas sais. Meron panahon na meron pang isda, pero may tanim na panahon na wala. Gulyasan marami. Ito, yellow pin pala, oh. May yellow pin pala.
Malo kayo dyan, wala binigay, malo kayo dyan.
Magka yellow pin, boss?
Ha?
one sixty. Gulyasan.
Malo wala binigay. Malo wala.
Ito marami gulyasan.
Wala binigay.
Gulyasan, boss, magkano?
one forty pa rin, bigyan kita dyan.
one forty dito sa yellow pin.
one sixty lang.
one forty, one sixty. Dito, hindi, ikot lang muna ako. one forty. Ito marami, dito marami. Sa bungad. four thirty.